iMix, tried, hindi, iMix lang pala talaga. <laughs> iMix na C E eighteen. Okay, iMix C E eighteen. Galing, ito, eh, iniwan kay paring rito eh. Kay Sir Jonathan Paralihas ng Cardona Rizal. Okay, Cardona Rizal. Okay, iMix na C E eighteen. Shoutout kay Bossing ah. Maraming maraming salamat sa pagkakatiwala mo ng unit mo rito sa akin ah. Ito, issue daw is nagpo-protect. And then, ang kwento ay napagawa na rin sa iba na medyo hindi sila nasiyahan ng konti. And then ito, binuksan ko na para mas mabilis yung video natin. Ngayon, upon checking, ito, nakita natin, bloated na uh, caps, dalawa. Ito, buntis yun. Kita nyo naman, oh. Dalawang caps bloated. Tapos, uh, trimmer is napalitan na. Okay, napalitan na yung trimmer. Tapos dito is naka-fix na. Kumbaga, may history na ng may history na ng repair. Ngayon, nung nag-check ako ng bias, wali, wali siyang bias. Pero ito muna, pakita ko muna sa inyo. Naka-normal mode naman siya eh. Naka-normal mode naman siya. O, wala naman yung protect. Ang problema, kapag binovolume na ni Bossing or pag nilagyan ng audio is nagpo-protect siya. Okay, na naka-normal mode siya. Ngayon, pakita ko sa inyo ah. Wala siyang wala siyang biasing. Ito to. Oh, wala oh. Naka zero bias. Naka zero bias. Tapos dito, wala rin, zero din oh. Okay. Naka zero bias siya. Tapos, ano pa ba gagawin natin dito? Ganito na lang. Hindi na, hindi na ako mag-testing ng audio. Tiradahin na lang natin agad. Okay? Ang unang move natin dito ay uh, repair muna natin. Saka na lang siguro natin palitan ng kapasitor to. Uh, repair muna natin to. Uh, focus tayo sa may channel one muna kasi pares naman walang bias to. Okay, channel one muna yung kakalasin natin. Tapos, tingnan natin, palitan natin yung trimmer na yan. I-try natin i-fix. Tapos, tingnan natin kung ano magiging kalabasan niya. Uh, baklas natin yung channel one. Ito yung nilagay na lang trimmer. Oh. Naka-indicate dito is one K. Mapakita nyo one K. Oh. Yung one K na yan, hindi abot yan. Hindi abot yan kasi ang pagkakalam ko yung bias nito is nasa two point seven, two point four or two K. Hindi abot yan. Kahit isagad mo pa yan, kung one K yan, hindi abot. Diba? Nakalagay sa may board ay Wala nakalagay. Kung three, parang three K ang nakalagay sa board niyan eh. Hindi abot yan. Ngayon, try natin i-fix bias. Tanggalin natin yan. Tapos i-fix natin. Tingnan natin kung ano magiging kalabasan. Magkakabias ba siya o hindi. Okay, tanggalin natin to. Kinalibrate ko na. Binagsak ko ng two K sana, kaso parang nababaan ako masyado. Sa point two five ngayon, dinagdagan natin. Uh, two K tsaka one hundred ohms. Ayan, two point one. two point one ah. two K tsaka one hundred ohms naka-series. Ngayon, ito magiging kalabasan. Okay. Sukat tayo ah. Dito, balistad. Oh, ayan, nasa point two six lang siya oh. Ah, mas maganda. Diba? point two six. Kapag binaba mo naman, mga point two five, masyadong baba naman para sa akin. Wala talagang yung isa oh. Wala talaga. Okay, pwede na yan. Pwede nang ilaban yan. Yan, sa mga gustong gayahin yung fixed bias ko is, yan, ginamit natin two point one. Pwede nyo gamitan ng mga two K yan. Bababa ng mga point two five. Kung gusto nyo pang itaas, gawin nyo two point two. Kaso, iinit naman yon. Itong trimmer na nilagay nila, hindi obra ito. Kasi one K lang ang value nito eh. Ano, one K lang. Kahit isagad mo ng pihit yan, hindi abot sa bias na gusto mo. Hindi abot yan. one K, magiging zero bias yan. Ang pinagtataka ko dito sa may kabilang side, kung bakit naka-fix bias na yan, yan, naka-fix na oh. Pero wala siyang bias. Okay, iayusin ko lang ito. Iputulin ko to tapos baon natin na maigi. Tsaka pasadaan natin yung channel two. Binalik na natin tong channel one. Channel two naman. Tinanggal ko yung two K. Pwede na sana tong two K na nakalagay eh. Itong two K na nilagay nila, pwede na sana to. Pero taka ko bakit walang bias. Yun, pinalitan natin ng two point one din. O natin. Wala talaga. Sira tong amplifier stage nito. Or dito sa may O P amp. Oh, naka-tiniti tayo. Oh, wala talaga oh. Pati dito sa kabilang side, wala rin. Totaling zero bias siya. Okay. Ngayon, gawin natin dito ay troubleshoot. Dito lang yan. Malamang may mga na-open dito. May mga na-open na resistor dyan. Dito sa stage na to, sa may O P amp niya. Sigurado ko sira yan. Ito dapat fifty-five thirty-two to eh. Although pwede naman four five five eight yan. Okay, sige, troubleshoot ko na lang ah. Balikan ko kayo kapag naging okay na. Hindi pa rin natin mahanap yung yung bias nito. Ito na-open pala dito yung uh, two point two. Yung two point two ohms to dito eh. Yan. Malagi to, palagi itong issue ng ganitong klaseng unit. Na-open yung two point two ohms. Yan. Yung isa buo. Yung isa yan, yan, yan. two point two ohms yan eh. Na S M D. Ayun, pinalitan natin. Wala pa rin effect.
Okay, tapos dito sa may fifty-five thirty-two, pinalitan natin to. Wala pa rin effect. Ngayon, na-check ko na eh. Nambing ko na nga dito sa may kabilang side oh. Parang wala naman ako makitang sira na. Ito, meron ako nasagap dito. Ito, yung MOSFET. Short to. Shorted tong MOSFET to. Okay, isa. Tapos itong isa, tingnan natin kung buo to or short din to. Ala, mukhang pareha shorted to. Ah, mukhang buo itong isa. Ito, pero it, itong isa talaga, sure ako na sira to. Baka dahil dito kaya hindi siya nagkakabias. Tanggalin ko muna yan. Tanggalin ko muna. Tapos try natin palitan. Palitan natin. Tapos testing natin. Tingnan natin kung magkakaroon ng bias. Para mas mabilis yung video natin. Ito na, binaklas ko na siya oh. And then pinalitan ko na. Confirm na sira talaga ito. Parehas yan sila ah. Yan oh. Uh, fifty and twenty. fifty ampere na two hundred volts. Uh, pinalit nga natin, two in sixty na nga eh. Wala tayong fifty and twenty. Okay lang to, mas mataas nga yung value nito eh. Tingnan nyo, short to. Oh, shorted talaga oh. Yan, ito yung pinalit natin. Oh, good yan oh. two sixty in pa ngayon, mas mataas yan eh. Bali, parang fifty ampere na six hundred volts naman yan. Okay, ngayon, balik natin. Okay, tingnan natin kung ano magiging kalabasan na. Sana maging okay na. Ah, ito, naka-fault na siya oh. Oh, ngayon, lumabas na yung kanya oh. Lumabas na yung fault niya, di ba? Ibig sabihin, may problema pa. Yan ang susuyurin natin. Ah, malamang mga resistor yan. Kasi nagpalit na tayo eh, bago na itong fifty-five and thirty. Ah, suyod tayo, suyod tayo. Kaya kailangan, sa ganitong design, wala kasing fuse to. Kahit sira minsan yung MOSFET, gumagana pa rin siya. Maghapon natin na kinutkot to. Sa totoo lang guys, hirap na hirap na hirap ako. Dahil sa ganitong klaseng sira lang oh. Nakailang palit ako ng ng G R C fifty, uh, fifty-five thirty-two kasi akala ko sira to eh. Kasi kapag nasira to, umiilaw itong yung indicator dito ng fault to. Ngayon, alam nyo ba kung ano yung nagiging uh, issue niya? Kung bakit wala siyang bias tapos nagfo-fault dito? Ito yan oh. Makita nyo may nalagay ako na wiring oh, jumper oh. Wala dito papunta rito. Ito lang yun, ito lang yung dahilan. Ngayon, pakita ko sa inyo ah. Okay, ihang natin. Ihang ko to ah. Okay, ihang ko muna para maideya kayo. Ngayon, grabe. Ito yung extra challenge talaga na tinatawag. Itong sira na may nine na diskarte mo, hindi mo makukuha.
Okay, ito siya oh. Para kahit pa paano makapagbigay idea tayo baka sakaling ma-encounter nyo ah. Okay, ito siya oh. Yung nandito, kadugtong to, papunta to dapat dito sa gilid sa may forty-seven ninety-three nakalagay dito, pero one fifty thirty-two yata to. Ito sa gilid na to, dapat connected to dito. Tingnan nyo, putol siya oh. Putol, putol oh. Yung linya na to, kung makikita nyo, yung linya na yan, papunta siya dito. Pumasok siya sa butas na yan, butas yan, butas na yan. Tapos tumawid yan papunta dito. Tumawid yan papunta dito, dito. Dapat may connection to dito. Ang nangyari, putol. Malamang, naputol to dito sa loob ng butas na to. Kasi yung butas na yan, tatawid yan dun sa ilalim. Tatawid yan papunta dito. Nangyari, naputol. Kaya, walang pumapasok dito. Walang pumapasok. Tapos, ang nangyari na voltahe, ito, tingnan nyo ah. I, inihang ko to ah. Tingnan nyo kung ano magiging kalabasan niya. Tingnan nyo. Oh, umilaw, di ba? Oh, umilaw yan. Tapos, wala kang masusukat na biasing niyan. Wala kang wala kang masusukat, okay? Sukatan natin. Pakita ko sa inyo. Wala kang wala kang masusukat diyan. Tuyod ko na to na dito eh. Halos lahat goods eh. Oh, ulitin natin. Oh, wala oh. Ba? Wala siyang bias. Oh. Zero. Kasi nga naka-fault siya oh. Kita nyo umiilaw. Naka-fault. Kasi sa mga na-encounter ko, kapag umiilaw yan, sira lang itong fifty-five thirty-two. Ngayon, nakailang palit na ako. Tapos bumabagsak. Yung fifteen positive dyan, nagiging ten volts na lang. Ngayon, ngayon, balik natin to ah. Balik ko to dito. Balik ko para... Oh, yan ah, wala siya oh. Balik ko ah, hinangin ko muna. Mahirap isang kamay eh. Natin, yan na, jumper na lang. Yan na lang pinakahuling diskarte natin. On ko. Oh, nawala na, di ba? <laughs> Pero grabe ah, patawa-tawa lang ako pero sakit ng ulo ko rito maghapon ah. Oh, ayan yung bias niya oh, point two six. Di ba? Oh, goods na. Oh. Di ba? Grabe naman siya oh. Sa totoo lang guys, pag yun na diskarte mo dyan, hindi ka marunong magsumuyod dyan, magbaybay ng linya, yari ka dyan. Hindi mo makukuha talaga yung isang sira. Hindi mo makukuha yung isang sira. Oh, wala na, hindi mo natatang hindi ko natatanggalin yan. Diyan na yan.
Okay. Ito, ten ohms ito. Uh, akala ko kanina sira, pero buo naman eh. Nung inangat ko, nagkatuklap. Kaya palit tayo ng ten ohms. Balik natin to. Okay na to kasi naka-fix bias na yan. Naka-fix bias na rin yan. Ito na lang, papasadahan natin yung capacitor para hindi lumaba yung oras natin. Ito na. <laughs> Binaklas na natin yung board dito to, power supply. Bali, yung dalawang lumobo, ito siya oh. Alog na. Oh. Ay isa. Hmm. Ito, hindi pa naman siya totally alog pero umalsa na yung pitan, oh. Okay, bali palitan lang natin. Yan. Maganda sana to kung may budget si Bossing, palitan lahat. Kaso lang, medyo masakit sa bulsa din siyempre. Kaya ito lang. Palit natin is one hundred volts. Mas maganda na one hundred, mas mataas yung voltahe. Pero fifteen thousand lang ito. Hindi, maniwala kayo na twenty-two thousand ito. Ganito kagaan. Wala to. Maswerte na siguro kung mga ten thousand ito eh. Pinahaba lang nila ito. Pero yung laman nito, ang liit. Nakaba, nakalaga, nakalagari na ako niyan. Ito papalit natin. Okay, ito sobrang mabigat ito. Oh. Oh. Okay, palit natin yan para matapos na yung video natin. Humahaba lang. Balik natin yung power supply. Tapos ito, nilagyan natin ng sealant kasi baka may umalog. Malog-alog siya ba? Pag bibiyahe, nilagyan natin ng sealant. Clear. Binalik na natin yung board. Tapos naglagay na tayo ng speaker ah, para mas mabilis yung video natin. Laptop natin gumagana. Okay, on natin. Yung bias natin nasa point two six lang ah. point two six, point two seven lang siya. Okay, nagnormal na. Audio. Okay. Yung sira pala kanina guys, ah, inulit natin ha. Dito na side is yung uh, MOSFET sira. MOSFET na uh, fifty and twenty. MOSFET sira. Tapos, ano pa ba? Oh, dito lang, dito na side, sira dito. Tapos yan, pinix bias natin. Dito naman sa may kabilang side, binago natin kasi nilagay nilang trimmer ay one K. Hindi ubra yung one K, hindi abot yun. Yan oh. Ayan, tinanggal natin. Tapos yung capacitor lumobo. Oh. Ayan, dalawang channel yan ha. Ayan, ito yung channel na pinahirapan tayo dahil lang sa putol na linya. Grabe. Okay. Sabi ko nga eh, madadaan din naman yan sa may kwan eh. Hindi baling mabagal. Basta, kukuha yung sira. Okay? Ano pa ba? Hanggang dito na lang. Pwede nyo pang ibaba yan. Kung gusto nyo ng mga nasa point two five lang na bias, ibaba nyo, bawasan nyo ng one hundred ohms. Yung two hundred ohms, gawin nyo two K lang. Pwede yan. Kung gusto nyo ibaba na konti ah.
Diba? Okay, sana nakapagbigay ideya ako sa inyo kahit sa ganitong klaseng video lang. Malay nyo, di ba? May encounter nyo yung ganitong klaseng unit. Eh kahit pa paano may ideya kayo. Okay, dahil umabot kayo sa part ng video natin na ito, baka pwedeng makahingi ng isang subscribe mo dyan. Oh, ikaw, ikaw yung nanonood ngayon. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, baka pwede naman, paki-subscribe ng uh, YouTube channel natin. And then, siyempre, paki-hit mo yung bell button niya. May makita ka sa gilid ng bell button. Yan, pindutin mo yan para updated kayo kapag meron akong ina-upload na video. Ga-upload ako ng video araw-araw, isang beses, dalawang beses na video. Okay, maraming maraming salamat.